Hello mga ka-farmers! So for today's video ay ipapakita ko po sa inyo ang aking dalawang biik na binili ko na pang-testing mga ka-farmers. Pabalik na naman po tayo sa pag-aalaga ng mga baboy after mapasukan ng sakit mga ka-farmers. More than a month siguro or 1 month na ang nakalipas mga ka-farmers. So bumalik na po tayo sa pag-aalaga ng mga biik dahil nakakamiss po talaga mga ka-farmers na magkaroon ng mga baboy. So ngayon, ito yung nabili ko. Di ko alam kung anong breed ba ito mga ka-farmers. Basta ang alam ko, parang may mix ito na native. Pero okay lang yun mga ka-farmers dahil binili ko ito na pang testing. So, ayan ang ating bagong biling biik mga ka-farmers. Hindi ko alam kung anong breed to pero parang mix siya ng native. Nabili ko siya ng 1,600 ang bawat isa. So, mura lang siya mga ka-farmers. Ito yung gagamitin ko na pang-testing. Kung makasurvive ito ng 1 month, so bibili ako ulit ng ibang biik mga ka-farmers. So, ayan sila. Ayan, malakas naman silang kumain. Pero yun lang mga ka-farmers, makikita po talaga na hindi siya hybrid. Ayun mga ka-farmers, dahil tanghali na, bibigyan ko sila ng lunch. Ultra Pack na pre-starter pa po yung kinakain nila mga ka-farmers. Pero before natin sila bibigyan ng pagkain, lilinisin ko muna yung kulungan nila. Ganitong maliit pa ang biik mga ka-farmers, limited lang po yung area na binabasa namin dito. So, ito lang kanilang pagkain mga ka-farmers, Ultra Pack na pre-starter. Kaunti-kaunti lang po muna yung ibibigay ko sa kanila para hindi po magbasa yung dumi nila mga ka-farmers, hindi po maninibago ang kanilang tiyan. Ayan, makikita nyo mga ka-farmers, kahit na hindi sila pure hybrid, pero malakas naman silang kumain. Sana magiging okay po yung paglaki at pagbigat nila mga ka-farmers. So kahapon sila dumating, pagkarating mismo mga ka-farmers, pinupurga namin dahil ayan, makikita nyo, meron silang mga small red bumps, mga ganyan-ganyan mga ka-farmers. So isa po yan sa indikasyon na binubulati yung ating mga baboy. At palagi silang nangangati. So we decided na purgahin agad sila mga ka-farmers. Ayan, kita nyo, ang lakas nilang kumain, ang gandang tingnan.
So, uulitin ko mga ka-farmers, ito yung pang-testing ko. Kung makasurvive sila ng at least 1 month, mag-additional ulit ako ng mga biik. I hope mga ka-farmers na nawawala na po talaga yung sakit dito. Dumaan lang sana yon kasi grabe po talaga ang epekto. Lahat ng mga baboy dito sa kapitbahay namin mga ka-farmers, ubos na. So ngayon, so far, ako pa po yung bumalik sa pag-aalaga ng mga biik. So, grabe po yung fighting spirit ko mga ka-farmers.
Nakakamiss talaga mga ka-farmers kung walang baboy. So, sobrang tahimik po. Yun kasi mga inahin namin mga ka-farmers, binenta na rin namin yon para hindi kami masyadong malugi mga ka-farmers. Then, isa din sa iniiwasan ko pag mamamatay yung mga inahin mga ka-farmers. So, kailangan ko pang magbayad ng maglilibing dahil kailangan tayong maghukay ng malalim mga ka-farmers. So, yung mga biik natin dito, yung problema natin, hindi pa sila nasasanay na uminom ng sa pig drinker mga ka-farmers. So, kailangan ko pang maglagay ng tubig dito sa may kainan sa loob.
So, ayan, nalagyan ko na ng kaunting tubig dito mga ka-farmers. Sa ngayon kasi, dry feeding pa sila. So, ayan, nag-iwan po tayo ng dry na space mga ka-farmers para dun sila makatulog. Ayan, parang kulang pa nila yung kaunting binigay natin mga ka-farmers. So, mag-additional tayo.
Yun lamang po mga ka-farmers ang mai-share ko po for today's video. Sana isamahan niyo po ako palagi mga ka-farmers at tutukan po natin itong dalawang biik na for testing ko kung makasurvive ba sila ng 1 month after dumaan dito ang ASF mga ka-farmers. So ayan, I hope na everything will be alright mga ka-farmers. Dumaan na sana ang ASF na yon at makasurvive na itong aking mga biik. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo rin pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayo mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.